Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang mga klase na ginagamit para sa pagmamanipula ng D O M, paghawak ng mga event sa TypeScript. Maaari kang matuto tungkol sa `Document` na klase, `Element`, at `NodeList` na mga klase, at iba't ibang klase na may kaugnayan sa mga event gamit ang mga halimbawa ng code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Para sa manipulasyon ng D O M at pangangasiwa ng kaganapan sa TypeScript, pangunahing ginagamit ang mga interfaces ng Document Object Model, D O M. Sa manipulasyon ng D O M at pangangasiwa ng kaganapan, ginagamit ang mga pamantayang klase at interfaces ng JavaScript, ngunit sa TypeScript, idinaragdag ang impormasyon ng uri na nagbibigay daan sa mas ligtas na operasyon. Ang sumusunod ay naglalarawan ng mga klase at interfaces na karaniwang ginagamit sa manipulasyon ng D O M at pangangasiwa ng kaganapan. Ang `Document` ay isang obheto na kumakatawan sa mga dokumentong H T M L o X M L. Ginagamit para ma-access ang puno ng D O M o maghanap ng mga elemento. Upang aktwal na patakbuhin ang code, kailangan mo itong gawin sa loob ng isang H T M L na dokumento. Sa video na ito, tinitiyak lang natin na walang error sa compilation. Ang `Document` ay may mga sumusunod na mga pamamaraan. GetElementById ay kumukuha ng element na may tinukoy na I D na attribute. QuerySelector ay kumukuha ng element gamit ang C S S selector. CreateElement ay lumilikha ng bagong H T M L na elemento. Kumukuha ang kodigong ito ng elemento na may katangiang I D gamit ang getElementById at binabago ang teksto nito. Kumukuha rin ito ng button na elemento gamit ang QuerySelector at nagdadagdag ng click event listener. Kapag na-click, gumagawa ito ng bagong elemento na div gamit ang createElement at idinadagdag ito sa pangunahing nilalaman. Gumagamit ng generics at type assertions para matiyak ang kaligtasan ng uri habang isinasagawa ang mga operasyon sa D O M. Ang `Element` ay isang interface na kumakatawan sa mga individual na elemento ng H T M L sa D O M. Ito ang madalas na ginagamit kapag minamanipula ang D O M.
Ang element ay may mga sumusunod na mga pamamaraan at katangian. Ang inner H T M L na property ay nagbibigay daan sa iyo para magtakda o kumuha ng H T M L na laman ng isang elemento. Ang text content na property ay nagbibigay daan sa iyo para magtakda o kumuha ng text na laman ng isang elemento. Ang classList ay isang katangian para sa pagmamanipula ng mga klase, na nagbibigay daan sa iyo na magdagdag, mag-alis, at magtoggle ng mga klase. Ang setAttribute na metodo ay nagtatakda ng isang attribute sa isang elemento. Ipinapakita ng kodigong ito ang halimbawa ng pag-set ng nilalaman gamit ang inner H T M L at text content para sa mga elementong nakuha gamit ang querySelector, pagdagdag ng mga klase gamit ang classList, at pag-set ng custom na mga katangian gamit ang setAttribute. Ipinapatupad ang mga operasyon sa ligtas na paraan ng uri gamit ang generics. Ang NodeList at H T M L collection ay kumakatawan sa mga koleksyon na naglalaman ng maramihang mga elemento ng D O M. Halimbawa, ang querySelectorAll ay nagbabalik ng isang NodeList, at ang getElementsByClassName ay nagbabalik ng isang H T M L collection. Ipinapakita ng code na ito ang direktang pagmamanipula ng NodeList gamit ang for each at ang pag-convert ng H T M L collection sa array para sa iteration. Ang event ay ang pangunahing klase para sa lahat ng kaganapan na nangyayari sa D O M. Iba't ibang kaganapan tulad ng mga pag-click, mga input, at pag-load ng pahina ang nagpapalawig sa event na klase. Ang event ay may mga sumusunod na mga pamamaraan at katangian. Ang target na property ay tumutukoy sa elementong event target, pinangyarihan ng event. Ang type ay nagpapakita ng uri ng naganap na event, tulad ng click o input.
Ang preventDefault na metodo ay nagkakansela ng default na aksyon ng event. Ipinapakita ng kodigong ito kung paano magdagdag ng submit event listener sa isang form. Ang target ay tumutukoy sa form element kung saan naganap ang event, at ang type ay tumutukoy sa uri ng event, sa kasong ito, submit. Sa pamamagitan ng pagtawag ng preventDefault na method, maaari mong i-disable ang mga karaniwang aksyon ng pag-submit ng form tulad ng page navigation o reload. Sa halip, isang customized na proseso, ang pag-log ng output, ang isinasagawa dito. Mouse event ay kumakatawan sa mga kaganapan na may kaugnayan sa mga operasyon ng mouse. Ang mga mouse event tulad ng click at mouse move ay gumagamit ng klase na ito. Ang code na ito ay halimbawa ng paggamit ng mouse event para i-log ang mouse coordinates. Ang mouse event ay may mga sumusunod na mga katangian. Ang client X ay ang X na coordinate ng mouse pointer sa loob ng pahina. Ang client Y ay ang Y na coordinate ng mouse pointer sa loob ng pahina. Ang button ay nagpapahiwatig kung aling mouse button ang pinindot. Ang zero ay ang kaliwang button, isa ay ang gitnang button, at dalawa ay ang kanang button. Keyboard event ay kumakatawan sa mga kaganapan na may kaugnayan sa operasyon ng keyboard. Ang mga kaganapang keydown at keyup ay nasa ilalim ng kategoryang ito. Ang keyboard event ay may mga sumusunod na mga katangian. Ang key ay ang pangalan ng pinindot na susi, gaya ng Enter o A. Ang code ay ang code na tumutugma sa isang key sa keyboard. Ang Alt key, C T R L key, at Shift key ay mga property na nagpapahiwatig kung ang Alt, Control, o Shift na key ay pinindot.
Gumagamit ang kodigong ito ng keyboard event para ilog ang pangalan ng pinindot na key, key, ang kaukulang key code, code, pati na rin kung ang mga modifier key, alt key, C T R L key, shift key, ay pinindot. Gumagawa rin ito ng espesyal na aksyon kapag ang enter key ay pinindot. Focus event ay nauugnay sa mga kaganapan ng pagkakaroon o pagkawala ng focus. Ang mga kaganapang focus at blur ay nasa ilalim ng kategoryang ito. Ang code na ito ay halimbawa ng paggamit ng focus event upang makita at ilog kapag ang isang input field ay nakakuha o nawalan ng focus. Kapag gumagamit ng TypeScript, ang pagsuri sa uri sa pagmamanipula ng D O M at paghawak ng mga kaganapan ay pinahusay. Narito ang mga halimbawa ng ligtas sa uri na pagmamanipula ng D O M at paghawak ng mga kaganapan sa TypeScript. Kapag nagdadagdag ng mga event listener, ang pagtukoy sa uri ng kaganapan ay gumaganap ng pagsuri sa uri at pinipigilan ang pag-access sa maling mga katangian. Ang code na ito ay halimbawa ng paggamit ng typed event listener upang hawakan ang input events at ligtas na kunin at ilog ang kasalukuyang halaga ng isang input field. Sa paggamit ng generic sa TypeScript, maaari kang magsagawa ng pangkalahatang paghawak ng kaganapan na sumusuporta sa iba't ibang mga uri ng kaganapan. Ang code na ito ay halimbawa ng generic event handler gamit ang generics, na naglo-log ng uri ng event at tag name ng target na elemento. Sa TypeScript, ang mga uri ay inilalapat sa mga karaniwang D O M A P I sa panahon ng pagmamanipula ng D O M at paghawak ng mga kaganapan, na nagpapahusay sa kaligtasan at pagkakabasa ng code. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga klase tulad ng document at element at mga klase na may kaugnayan sa kaganapan tulad ng event, mouse event, at keyboard event, posible ang ligtas sa uri na pag-unlad. Bukod dito, ang paggamit ng query selector mas mababa T mas mahigit, o H T M L collection of T, ay nagpapahintulot ng type-safe na pagmanipula sa D O M.
Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Ang channel na ito ay nagbibigay ng praktikal at kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa pagprograma. Mag-subscribe sa channel at sama-sama nating palalimin ang ating kasanayan sa pagprograma.